FinancialFreedom or hindi na problema sa pera. Isa yon sa mga goals natin sa buhay, di ba? So yun, as you reach the age of 40s, marami akong realization when it comes to finances or pera. Usaping pera. So realization number 1 is yung pera is dapat pinapatrabaho mo. Hindi mo siya i-store lang sa bangko kasi pag yung pera mo, i-store mo sa bangko, magandang tingnan yung bank account na malaki. Pero when it comes, growing ba talaga yan? Kasi meron na tayong tinatawag na inflation. Yun yung value ng pera mo today and the next 5 years if the same value pa yan. Kasi napansin ko, yung price ng mga pagkain 5 years before is mas mura kumpara sa ngayon. So kung meron kang 5,000 before, 5,000 pa rin ba yung value niyan in the next 5 years? Kaya yun yung pansin ko. So hindi talaga healthy or hindi siya mag-grow ng pera mo pag nilagay mo lang siya sa bangko. Kaya yun yung isang realization. So as much as possible, let the interest work for you. So yun yung mga sinasabi nila na painteresan mo yan. Yan yung laro eh. Alam mo ba, pag linagay mo yung pera mo sa bangko, sinong mag-benefits? Yung bangko. Kasi once na mailagay mo yan sa kanila, meron akong kapital. Pwede ko ipahiram sa iba. Yung nanghiram, may mga interest rin yon. So, si bangko magkakaroon ng interest. So, that's how profitable yung bangko. They gain profit from interest rates. Pagpahiram ng pera. Pangalawa is yung mga credit card. Pag hindi nyo binabayaran, yun, interest rin yung kita nila. Loans. So, yun. Kaya, as much as possible, kung kaya nyong hindi umutang, kaya nyo lang i-cash, okay na yun. Okay yung buhay na walang credit. I mean, yep. When you reach 40s, yun yung mga realization. So, that's realization number 1. Make, ano, hindi naman, realization number 2. Hindi naman tayo pinanganak tayo na pobre. Pero, pag namatay kang pobre, problema mo pa rin yun. Kasi, yun nga, Meron kasi tayong given the chance na nabuhay tayo dito sa mundo, pwede ka kasing mag-enhance ng mga skills na pwedeng mag-improve yung life mo. So, yun nga, sa sweldo, yun, tataas yung sweldo, aangat yung buhay. So yun, kung hindi mo na-manage yun or na-mismanage mo yun or wala lang nakapag-give ng advice, kasi yun yung mga nakikita ko eh, more of parental guidance, yung ganyan, or mentorship. So yun, pakitain nyo talaga. So, if you die is poor, problema mo na yun. Pero, pinganak tayo na level eh. So, yun yung realization ko sa pera. Then, realization number 3 is, i-roll over, kung meron kang pera, pwede mo siyang kapital na pagkakitaan. Kasi, ganito kasi yung mga millionaires mag-think eh. Hindi, na-acquire nila yung pera. So, may capital na sila. Yung challenge as a millionaire is paano mo palaguin or paano mo i-expand yung pera mo. Hindi, andun ka na sa stage na acquire. So, yung ano mo nan. So, for example, like, kung regular ka na tao, gusto mo ng mga latest gadget, mga latest phone, and latest na mga dress, fashion. So, yun yung mga trends eh. Kasi, yun nga, external validation yung gusto natin. Gusto natin magmukhang milyonaryo in the times na yun pala, yung bank account natin is kakaunti. Kaya, yun. So, yung mga millionaires, magaling rin yan. Hindi sila inuuna yung mga gadgets or anything na trend. Gusto nila palaguin talaga yung asset nila. So, yun yung challenge. So, for example, an iPhone, paano ba ito magbibigay ng value sa pera mo? Yung iPhone, yung nga, pagbili mo, 70,000. The next year, half the price. The next year, yan. So, yung 70,000 mo, kung ininvest mo na lang sana, lalago yan. Magiging 100,000 kung maganda yung investment, pero 80 to 90 is good enough. Pero kung iPhone gadget, wala. As in good as, wala. Benta mo lang. It makes you feel good. Pero at the end of the day, nagkaroon ba ng increase ng value nang bumili ka ng iPhone or latest gadgets? So, yun yung realization. Kaya, andun talaga mo, dumating talaga sa point na magiging gear addict. And then, at the later part sa life mo is magkaroon ka ng realization na, hindi pala ito yung gusto ko.
Yung gusto mo pala is greater impact or bigger impact. Kasi mas maganda talaga yung feeling, guys, pag makita mo yung pera mo lumalago or nag-increase siya. More than an iPhone can give. Kasi yung iPhone, one week hype after makita mo yung mga apps, yung mga camera, yun. Pero pag nakita mo yung lumalago yung bank account, may increase, the greater the good, the better the feeling, yun. Napaka ganda sa feeling and fulfillment iba. Kasi, yun nga, materialistic, sabi niya, materialistic. Pero, at the end of the day, di mo na talaga kailangan yung mga latest na phone and gadgets, fashion, yan. Sinong benefits yan is yung mga negosyante rin. Kaya yung mga negosyante, okay rin. Congrats. Maganda rin yung negosyo nila. It means na trending yung product nila, giging good business. Yan. Yan lang yung realization ko. Pero at least, in-open ko sa inyo kasi, yun nga, hindi mo naman makikuha lahat ng tips sa parents. As in, as ako, na-realize ko na mga through my different experience and lens, kaya nakikita ko talaga sila na yun pala yung trend, yun pala yung laro ng buhay. May pera, yun. Okay. So, yeah. Kung meron kayong natutunan sa video na to, huwag kayong mag-alala. Pinapa-increase ko lang yung ano ko, sinishare ko lang yung knowledge and basic na common sense when it comes to finance and gadgets. Alright, so kung meron kayong mga katanungan, huwag kayong mag-alala. Baba lang. Comment. See you around.